Hi guys, in today's video, mag-ibenta tayo ng bote. Yan yung gagamitin natin. Napakaganda, di ba? May-ari niyan babae. Isa lang chef pastry namin dito sa Australia. Bibenta kami bote kasi wala na kaming bigas. Puro daliri na lang kinakain namin. Laking tulong sa amin na itong mga kalakal na to. Grabe. Natatawid namin isang linggong kanin namin. Mahal kasi na mabilihin dito. Kala mo, ginto. Namimiss ko na nga mag-isda eh. Ang problema, 1 kilo, halos 1,000. Sakit sa ulo. Kaya lagi namin binibili, halos manok. Kakapakpak na nga kami pare-parehas dito eh. Pero maganda yun. Para hindi na kami mamamasahe. Lilipad na lang kami papuntang Pinas. Yan yung machine na ginagamit namin para kumita ng pera. Return and earn ang pangalan yan. Sosyal, di ba? Ito nga yung kasabihan eh, no? May pera sa basura. Eh na pala, kinukwenta na ng manager namin yung kinita namin. Lupit, di ba? Sa cellphone lang may pera na. Tapos yan yung pambibili namin mamaya. Tignan niyo yung bigas na mabibili namin. Ang lupit. Pwede ng pang rest back. Pang boodle fight ba? Minsan kahit wala nang ulam, puro kanin na lang. Pwede na. Kaya huwag niyo sabihin na napakadami namin pera dito. Kasi kahit kami, nagtitipid.